Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello eighteen! Welcome back to my channel. Ating paandarin ang pagiging monster voters ng eighteen para sa S B nineteen. Ito nga, medyo hindi magandang balita. Bumaba po ang boto ng S B nineteen, naging forty-eight point two percent. Mas lamang si S Z A at si Karol G. At uh, ang S B nineteen, forty-eight point two percent. Boto lang po tayo mga eighteen. Yan po ay sa round one, forty-eight point two percent ang boto nila ng S B nineteen. At ang uh, round two ay nag-aantay pa at sana makapasok ang ating boys S B nineteen. Kaya boto po tayo. At round three, sixteen singers po, sixteen artists ang maglaban-laban sa round three. Sana makapasok ang S B nineteen sa isa sa mga sixteen na contender. After ng round three, mayroon pang quarterfinals, eight po, walong artist ang maglaban-laban at mayroon pang semifinals, apat ang maglaban-laban na singers at sa final, dalawa. At sa dalawa na yan, kung sino ang pinakamataas na boto, ang siyang tatanghaling winner ng twenty twenty-four Fan Army Face-Off ng Billboard. Malaking bagay ang makapasok ang S B nineteen sa round one, pero mas malaking bagay makapasok sila sa round two, round three, quarterfinals, semifinals at finals. Kaya good luck, eighteen. Atin ang power of eighteen at paandarin na ang pagiging monsters, monster voters ng ating uh, S B nineteen. Again, forty-eight point two percent lamang po ang boto ng S B nineteen. Ibig sabihin niyan, mas mabilis ang pagboto ng mga fans nina S Z A at Karol G. Kaya naman, atin ang paandarin ang pagiging monster voters, mga eighteen.